Kumusta mga kadayo? Magandang hapon pong muli. Ayan, pahapon na naman po. Siyempre, magluluto na naman po tayo ng ating ulam sa hapunan. Tara, samahan niyo po ako magluto ng simpleng ulam, masarap na masustansya pa. Tara mga kadayo, magluto tayo. Ito mga kadayo, ang ating lulutuing ulam. Ito po ang simpleng ulam natin. Meron po tayong apat na pirasong isda dito. Malinis na po yan. Meron din po tayong malunggay, yung sibuyas po natin, yung ating luya, yung bawang at kamatis. Ayan, meron na po tayong pinapakulong tubig. Bali, papakuluan lang po natin itong uh, mga sangkap po natin. At isusunod po yung ating isda. At panghuli po natin mamaya itong dahon ng malunggay. Tara mga kadayo, ilalagay na po natin itong ating sangkap dun sa ating pinakuluang tubig. Tara! Ayan mga kadayo, kumukulo na po yung ating tubig. Ilalagay na lang po natin itong ating luya, sibuyas, kamatis at bawang. Pagsabay-sabay na po natin lahat yan. Ayan. Sabay-sabay na po sila lahat. Ang gagawin po natin dito ay papakuluan lang po natin yan mga kadayo, ano, hanggang sa kumatas po yung ating mga sangkap. At mamaya-maya, titimplahan na lang po natin yan. Saglit lang pong lutuin to mga kadayo, itong ating simpleng ulam. Masarap na, masustansya pa. Ayan mga kadayo, kulong-kulo na po yung ating pinakuluang kamatis, bawang, luya at sibuyas. Ilalagay na po natin dito yung ating isda. Ang gagawin po natin dito, papakuluan po ulit natin ito, no? Tapos mamaya po, pag kumulo na po itong ating uh, isda, titimplahan na po natin yan. Antay po natin kumulo at mamaya-maya titimplahan na po natin yan. At ilalagay po natin yung ating dahon ng malunggay. Ayan mga kadayo, mamaya-maya lamang po ay okay na po itong ating masarap na hapunan. Bubuksan na po natin. Ayan, kulong-kulo na po siya. Gagawin po natin dito, titimplahan na po natin. Lalagyan po natin ng seasoning. Ayan. Timplahan na po natin itong ating masarap na ulam. Lalagay po tayo ng konting asin. Hanggang sa makuha po natin yung timpla na gusto po natin dito sa ating masarap na isda, ano? Ang magpapasarap po dito yung dahon mamaya ng malunggay at magbibigay ng kulay po dito sa ating masarap na sabaw. Tikman na po natin.
Ayan, konti pa pong asin. Dagdagan po natin ng konti yung asin at okay na po ito. Mamaya po ilalagay na po natin yung ating dahon ng malunggay. Eto na mga kadayo, kulong-kulo na po. Ilalagay na po natin itong ating dahon ng malunggay. Ayan. Ito ang ating masarap na hapunan. Ayan. Mamaya-maya po magbibigay po ng kulay yung uh, katas ng malunggay po sa ating sabaw. Ano? Mahilig po kasi ako sa sabaw. Pag ako'y kumakain, gusto ko may sabaw. Ayan, mamaya-maya lamang po, okay na po itong ating masarap na ulam sa ating hapunan. Ayan mga kadayo, maraming salamat po sa inyong panonood dito sa aking pagluluto, dito sa aking simpleng ulam. Masarap na, masustansya pa. Hanggang sa muling video po natin mga kadayo, God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. At maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!